Grabe, ito na ata ang isa sa pinakamura, pero quality at masarap na ramen na natikman ko dito sa South.
One of the best ramen na natikman ko dito sa Pilipinas.
Paano ba naman yung mga ramen nila dito ay nagre-range lang from two hundred pesos hanggang three hundred pesos. At hindi lang yan na maging ang kanilang sushi boat, nigiri, pati ang bestseller nila na Dragon Roll ay very affordable din. At para na rin kayong kumain sa isang kainan sa Japan dahil sa ambience at itsura ng kanilang resto. Kaya't wag na nga natin patagalin to dahil pupuntahan nga natin ang nagte-trending na Japanese restaurant sa Batangas. Muli ako nga pala si Will. Tara, takas muna tayo! At ang takas nga natin ngayong araw ay dito sa lungsod ng Batangas. Dahil dito nga sa M P Casanova Street, Barangay Tambo, Lipa City, Batangas, ay matatagpuan natin ang Ramen Co, Japanese Cuisine Restaurant. At talaga naman dinadayo at pinupuntahan ng kainan na to dahil sa kanilang mga Japanese dishes na hindi tinipid sa laman at sa lasa. Tuwang-tuwa nga ako dito dahil personal ko nakikita kung paano nila nire-ready o hinahanda ang ilan sa kanilang mga menu. And to be honest, na-achieve talaga nila yung Japanese vibes ng kanilang resto. At balita ko, twenty-four hours daw pinapakuluan ang broth ng ramen nila dito. Yup, you heard it right mga katakas. Ganun katagal nga nila ito hinahanda para mapatikim sa atin ang isa sa pinakamasarap na ramen dito sa South. Ito na nga natin patagalin yan, titikman natin ang ilan sa mga bestseller dito sa Ramen Co.
Okay, this is our uh, Aka ramen, which is the spicy ramen. Uh, karaage don, our one of the best seller namin na uh, rice meal, which is chicken. Uh, katsukari, uh, pork, uh, best seller namin na dragon roll, which is maki, and uh, sushi boat. Uh, variety po siya ng sushi, pero lahat po ng sushi na yan, meron kami mga a la carte. The original, original ramen, Midori, which is green with pe- basil pesto and parmesan cheese. Gyoza, ebi kiso nigiri, and tempura. Your order is complete. Enjoy your meal.
At ito na nga ang paborito kong part ng vlog na to mga katakas. Tikiman na!
Ito yung kanilang Aka Ramen or spicy ramen. So nagre-range lang siya dito ng almost more than two hundred pesos. Yo, so tikman natin yung sabaw. Yan. Ah, kahit na maanghang yung sabaw, creamy pa rin siya. Malasang malasa pa rin yung sabaw. Hmm. So, tikman natin yung pinaka-noodles. Hmm. Kaya ko yung anghang nito, makatarungan yung anghang. Kaya siya nung mga hindi masyado mahilig sa maanghang. Saktong-sakto lang yung anghang. Lasang-lasa mo din yung karne dun sa sabaw. So, tikman natin.
Nandun yung smoky flavor niya, masarap yung karne. One of the best ramen na natikman ko dito sa Pilipinas. Aka ramen dito sa ramen ko. So, mas tayo, tara! Ito yun, ang galing kasi meron sila ditong sushi boat. Ayan, from it, from the name itself, puro siya sushi. So, tikman na natin to.
Ang titikman natin ngayon is yung kanilang original ramen. Yung um, broth nila is parang may smoky flavor. So, ito yung tempura nila. Ang laki oh. Mm. Purong tempura. Ang taba.
At legit, talagang masarap ang mga pagkain nila dito. Dahil balita ko, talagang inaral pa nila sa Japan ang tamang pagluluto ng mga pagkain nila dito. Ang isa pang nakakatuwa dahil ang ilan sa mga Japanese restaurant sa Maynila ay halos doble na ang presyo. Dito sa Ramen Co ay talaga namang very affordable na, ay marami pa ang serving. Araw-araw ngang bukas ang Ramen Co at nag-ooperate nga sila from Monday to Thursday from eleven A M hanggang nine P M. Pag Friday naman hanggang Sunday ay eleven A M hanggang ten P M. Kaya't kung pang malakasan at affordable na mga Japanese food nga ang hanap nyo, ay dayuhin nyo na nga ang Ramen Co dito sa Batangas. Paano? Dito muna natin tatapusin tong video at magkita-kita nga tayo sa next vlog. Muli ako nga pala si Will. Tara! Takas muna tayo!